D P W H patuloy na nagsasagawa ng drainage rehabilitation sa ilang kalye ng Metro Manila bilang paghahanda sa tag-ulan. Umabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
AbanteRadyo Live Report.
Rocky, Eli, patuloy ang paghahanda ng pamahalaan sa panahon ng tag-ulan. Kasunod ito ng kaliwa't kanang drainage rehabilitation ng Department of Public Works and Highways sa ilang kalsada sa Metro Manila, kabilang na sa westbound lane ng Lo-, ah, Loyola Street sa pagitan ng M F Johnson at, ah, Centro Street sa lungsod ng Maynila. Ang nasabing pagkukumpuni ay sinimulan nitong May fourteen at tatagal hanggang May twenty-eight, twenty twenty-five na sasakop sa twenty metrong kalsada na may lawak na three point five meters. Kaya naman isang lane na lang ang maaaring daanan ng mga sasakyan. May drainage rehabilitation din na isinasagawa ang D P W H sa ilang kalye sa Pasay City. Kaugnay nito, pinapayuhan ng mga motorista na gumamit muna ng mga alternatibong ruta upang makaiwas sa mabigat na traffic. Nabatid na nakakaranas ng mga malalakas na pag-ulan ng Metro Manila tuwing hapon at gabi. Layo ng proyekto na maiwasan ang malawakang pagbaha sa Metro Manila pagsapit ng tag-ulan. Ako si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.